Hello guys, someone asked, "Kuya, di ko na po ma-open yung main account ko kasi nawala po ang cellphone ko. Kaya wala na po yung number na doon sana magsasend ng code. Marirecover ko pa po ba yon?" Ang tanong ni ate ay tungkol sa two-factor authentication na hindi matanggap ang code dahil nawala ang cellphone at phone number. Ang sagot sa tanong ni ate ay, oo, marirecover mo pa ito. Paano? Madali lang, kailangan mo lang ng bagong email address at valid I D. Ganito ang gawin mo. Buksan mo ang Facebook at mag-login gamit ang iyong account. Dahil nga, nawala nga ang phone mo at cellphone number, kaya di mo matanggap ang code ng two-factor authentication. Buksan mo itong Try Another Way. Ngayon, pindutin mo ang account recovery. Okay, mag-ready ka na ng bago at active na email address at isang valid I D. Buksan itong Submit a Photo of your I D. Then click Next. I-type mo dito yung bago at active na email address mo. Then, click Next. Ngayon ay buksan mo ang iyong email address para makuha ang confirmation code. At ilagay mo dito ang confirmation code. Then, click Next. Ngayon naman, piliin mula sa mga pagpipilian ang iyong valid I D na ipapadala sa Facebook. Halimbawa, National I D. Then click Next. Ngayon naman, pindutin mo ang Browse Photo para ma-upload ang iyong valid I D. Then click Submit. Ngayon naman, maghintay ng forty-eight hours hanggang sa ma-verify ng Facebook ang iyong identity. Magpapadala ang Facebook ng recovery process sa iyong email address. Once ma-verify na nila ang iyong identity, pag natanggap mo na ang kanilang email, sundan mo lang ang instructions na nakalagay doon at pwede mo na ma-recover ang iyong Facebook account. Yun lang. Sana nakatulong ang video na ito. Huwag mo kalimutan mag-subscribe para sa mga bagong video updates. Bye!